Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagawa nitong si Elias na mapabagsak ang aswang ng ganon kadali. Agad na nangangarag ang katawan ng aswang at kamuntikan pa itong mawalan agad ng malay. Ang ginawa naman ng isa pang aswang, agad itong tumakbo at tumalon papunta sa batang si Gutor. Ngunit ang pamangkin nitong si Elias, nakahanda pala ito sa lahat ng pagkakataon. Bago pa siya maatake ng aswang, agad na itong nagpakawala ng sipa na tumama naman sa mukha ng aswang. Napakabilis ang kilos na iyon nitong si Gutor at napakalakas na nagiging dahilan para mapasubsob ang isang aswang sa lupa. Napalingon pa nga itong si Elias sa kinaroroonan nitong si Gutor at napamaang ang kanyang bibig sa kanyang nakita. Hindi niya inaasahan na bukod sa natututo na din ang bata, kaya na pala nitong gamitin ang mga kakayahan na iyon. Agad naman na muling nagpakawala ng sapak itong si Elias na naging dahilan para muling mangangarag ang katawan ng aswang na kaharap niya. Pagkatapos, wika nitong si Elias. Tulad ng sinabi ko, nandirito ako sa lugar na ito para ipaghiganti ang nangyayari kay Manong Israel. Kapag may mga kinalaman kayo sa kanyang pagkamatay, magtatago na kayo sa kasulok-sulukan ng mundo dahil uubusin ko ang angkan ninyo. Kahit na sobrang nasaktan ang mga aswang, pilit pa rin na bumangon ang mga ito. Pagkatapos, inalalayan ang isang nakabulagtang kasama at mabilis nang nagtakbuhan ang mga ito. Mabilis nang tumakbo ang mga ito doon sa gitna ng kadiliman. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na naglaho ang mga ito. Agad naman na lumapit itong si Elias kay Gutor na nakangiti pa.
Ganyan nga, Gutor. Magaling ang ginawa mo doon sa aswang. <laughs> Mukhang natutunan mo na talaga lahat ng itinuro ko sa iyo. Ngunit sa ngayon, wala na ang mga aswang. Bumalik na tayo doon sa harapang bahagi ng bahay nila. Napangiti na lamang din itong si Gutor. Pati kasi siya, hindi makapaniwala na tinamaan niya agad ng ganon kadali ang aswang na iyon. Kinabukasan, naghanda na itong si ELIAS para gagawin na ang kanyang binabalak. Pupuntahan na niya ang kabilang bayan para doon magsisimulang mag-iimbestiga. Ngunit hindi nila inaasahan ang naging bisita ng mga ito sa umagang iyon. Maagang maaga itong si Roman na nagpunta sa bahay nila ni Manang Gina. At ang mas ikinagulat pa nila dahil nagdesisyon na itong tumulong kay ELIAS. Ayon itong si Roman, hindi siya pinatulog ni Manong Israel na parang siya ang sinisisi sa lahat. Kaya nakapagpasya itong si Roman na tumulong na kay ELIAS kahit sa anong paraan. Papayag na din itong tulungan itong si ELIAS sa pakikipaglaban kung kinakailangan. Kagabi kasi, laging laman sa kanyang panaginip itong si Manong Israel na parang ipinaalala sa kanya na sa mga pagkakataon na nangangailangan ito ng tulong, wala siyang ginawa dahil nga sa malaking takot sa grupo nila ni Magno. Ngunit ngayon, parang mayroong lakas ang sumanib sa katawan nitong si Roman at nakapagpasya na itong makipagtulungan. Natutuwa naman itong si Manang Gina at Manong David sa sinasabi nitong si Roman. Napapangisi naman itong si ELIAS. Ngayon, hindi na siya mahihirapan pa na hanapin ang mga antingerong kriminal na pinamumunuan nitong si Magno. Sagot naman nitong si ELIAS kay Roman. Maraming salamat, Roman, at napagtanto mong tumulong. Kailangan natin na umalis na ngayon din. Ikaw na ang bahala para ituro ang mga kinaroroonan ng mga iyon. Ayon nitong si Roman, ang kuta o lungga nila ni Magno, nasa merkado ang mga ito naglalagi. Merkado doon sa kabilang bayan. Kapag walang mga misyon ang mga ito o mga nakatukang mga gagawin, doon maglalagi ang kanilang grupo. At ayon pa nitong si Roman, huling pagsasama nila sa grupo nitong si Magno, nasa walo na ang bilang ng kanilang membro, maliban sa kanilang dalawa ni Manong Israel. Ngunit dapat na hindi lamang iyon ang kanilang iisipin. Dahil sa anim na buwan ang mga nakalipas, simula nang tumiwalag na sila sa grupo nito, may mga kinuha pa itong mga bagong membro. Kaya sa tingin nitong si Roman, bukod sa malalakas ang mga ito, mas dumarami pa ngayon ang kanilang bilang.
Kasalukuyang sakay ngayon ang dalawa sa tricycle na pagmamay-ari nitong si Manong David. Makalipas ang ilang mga sandaling biyahe ng mga ito, agad na nilang narating ang sinasabing merkado nitong si Roman. Malawak ang lugar na iyon at maraming mga gumagalang tao doon sa mga oras na iyon. Agad na itinabi ng mga ito ang kanilang sinasakyan at pagkatapos agad na nagpunta ang mga ito sa dulo ng merkadong iyon. At habang papalapit sila doon sa lugar, unti-unting kumukunti na din ang mga taong nakikita nila. Hanggang sa tumigil na ang mga ito doon sa mga nakahilirang tindahan. Itinuro na nitong si Roman ang kinaroroonan ng kuta ng mga antingero. Ang itinurong lugar nitong si Roman, nakita nitong si Elias na mayroong isang lumang bahay ang nandoon na nasa dulo ng lugar na iyon. Wala nang iba pang mga nakikita silang kabahayan o gusali man lamang malapit doon. Wika agad nitong si Elias kay Roman. Ako na ang bahala sa mga ito, Roman. At sa muli maraming salamat. Ang gagawin mo na lamang, ihanda mo ang ating sasakyan. Umantabay ka lamang dito sa gilid ng mga nakahilirang tindahan at magmamasid. Hintayin mo akong makabalik. Talasan mo rin ang iyong mga mata. Matapos na makapag-usap ang mga ito, mabilis nang naglalakad itong si Elias papunta doon sa lumang bahay. Ngunit doon na ito dumaan sa kabilang kalye para hindi agad siya masisipat ng mga antingero. Nakapag-usal na din at nakapagkarga ng mga malalakas na pambakod itong si Elias. Nakahanda na din ang lahat ng kanyang mga kagamitan. Dala niya ngayon ang isang punyal na gawa sa tinik ng isdang kataw ang patalim nito at sa bulalakaw naman gawa ang puluhan. Ito talaga ang dala nitong si Elias dahil kakaiba ang talas ng talim nito na kahit nadaplis lamang ang pagkakatama, mararamdaman ng kalaban ang sobrang sakit. Mayroong nakapaloob din sa patalim ng kanyang punyal na mga mababagsik na lason. Kaya sigurado itong si Elias na mapupuruhan niya agad ang bawat matatamaan. Bukod din kasi sa mga lason ng patalim ng kanyang punyal, mas magiging epektibo ang kanyang armas na dala kapag ang kanyang makakalaban ay may tanga na mga kakayahan at aral sa kaliwa. Mas mabisa itong gamitin at mas makapagbigay ng pinsala. Ilang sandali lamang, mabibilis na ang mga hakbang nitong si Elias. Nang marating niya ang gilid ng pader, agad na siyang umakyat nito at pagkatapos mabilis nang tumalon papunta doon sa kabila. Kitang-kita na niya ang lumang bahay at mayroong nakikita agad na apat na kalalakihan itong si Elias na sa mga pagkakataon na iyon.
Agad niyang naramdaman ang mga karga ng mga ito. Agad na nagpakawala ng mga usal itong si Elias para mapag-alaman niya kung mayroon pa bang ibang mga kasamahan ang apat doon sa loob ng lumang bahay. Ngunit nang matapos ang mga ginagawang usal nitong si Elias, nagtataka ito dahil bukod sa apat na mga kalalakihan na nasa balkonahe ng bahay na iyon, wala na siyang nararamdaman pang iba. Kaya naisip nitong si Elias na maaaring wala at umalis ang iba pang mga kasamahan ng mga antingirong ito. Tuloy-tuloy lamang sa paglalakad itong si Elias papalapit doon sa bahay na walang pakundangan at walang pag-alala na makikita ng mga kalalakihan. At ilang sandali nga, agad na nakarinig ng sigaw itong si Elias. Pinapaalis na siya noong mga kalalakihan na nasa balkonahe ng bahay. At ang apat na mga antingero agad na nagtalunan pababa ang mga ito galing doon sa balkonahe. Marahil sobrang nagtataka ang mga ito kung bakit may isang tao ang mabilis na naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Mayroon kasing nakapalibot na bakod sa lumang bahay na iyon, kaya wala talagang maaring pumasok doon maliban lamang sa kanilang grupo. Sigaw ng sigaw ang mga ito. Ngunit parang walang narinig itong si Elias na nagpapatuloy lamang sa paglalakad hanggang sa tuluyan na itong makalapit doon sa bakuran ng lumang bahay. Ngunit nasa harapan na ni Elias ang apat na mga antingero at agad na wika ng isa sa mga ito na mabanaag mo agad ang galit sa mga titig pa lamang. Nakita din itong si Elias na nakahawak na ang mga ito sa kanilang mga patalim. Ngunit lihim na napapangiti itong si Elias. Hindi kasi ganun kalakas ang kanyang nararamdaman galing sa apat na ito. Sa tingin niya, kayang-kaya niyang patumbahin agad ang mga antingirong ito. Ano ang kailangan mo sa amin, kaibigan? Mukhang naliligaw kay yata. Agad na sagot naman itong si Elias sa mga ito. Hinahanap ko lamang, mga kaibigan, ang mayroong pangalan na Magno. <laughs> Mayroon akong mahalagang sasabihin sa kanya. Mariin naman na nakatitig kay Elias ang apat na mga antingero. Hindi kasi nila kilala itong si Elias at ngayon pa nila nakikita ang pagmumukha nito sa kanilang lugar. Sagot naman ng isang medyo may katandaan sa apat na mga kalalakihan habang humahakbang ng papalapit sa kanya. Ngunit mapapansin mo agad na sobrang nag-iingat na din ito at nakahanda na ang hawak nitong patalim.
Isang mapangahas ang ginawa mong pagpasok sa bakuran ng aming tirahan, kaibigan. Huwag kang magkakamali ng sagot dahil hindi kami magdadalawang isip na patayin ka ngayon. Hindi ko sasagutin ang tanong mo dahil wala ka sa posisyon para magtanong. Ano ang kailangan mo dito? Bakit basta pumasok ka na lamang na walang pahintulot at paalam? Muling sagot naman nitong si Elias na nakipagtitigan na doon sa mga antingero. Tulad ng sinabi ko sa inyo mga kaibigan, hinahanap ko ang mayroong pangalan ng Magno dahil nais ko siyang pagbabayarin sa kanyang mga kasalanan. Nais kong makausap siya at matanong kung bakit niya pinatay si Manong Israel. Sa narinig ng mga kalalakihan, maluluwang agad ang mga ngiti ng kanilang mga bibig at wika ng isa. Ah, maghihiganti ka ba? O binayaran ka lamang para tugisin ang mga pumatay kay Israel? Alam mo kaibigan, masyadong malaki ang tiwala mo sa iyong sarili. Ano naman ang magagawa mo laban sa aming apat? Sasagutin ko ang katanungan mo. Wala dito si Pinunong Magno dahil mayroong inaayos itong mahalagang bagay. At saka, hindi naman si Pinunong Magno ang pumatay kay Israel, kundi kami dahil sa utos na din ni Magno. <laughs> Ilang segundong natahimik itong si Elias pagkatapos muling wika nito. Mas maganda nga kung ganon. Oo, ipaghiganti ko ang naging kamatayan ni Manong Israel. Kung ganon, kayo ang uunahin ko bago ko isunod ang pamilya ng mga aswang na nagbayad sa inyo. Sa sinabi nitong si Elias, biglang nawala ang ngiti ng apat na mga antingero. Napatitig ang mga ito kay Elias at nagtataka. Katanungan ngayon sa kanilang isipan kung bakit alam ng kanilang kaharap ngayon ang buong katotohanan. Bulong agad ng isang antingero sa mga kasamahan. Delikado ang isang ito. Mukhang marami itong alam sa ating grupo at sa tungkol nila ni Don Tiburcio. Kailangan natin na iligpit agad ang isang ito. Kaya wala nang pagdalawang isip ang apat na mga antingero. Agad na nilang inihanda at inialsa ng tuluyan ang kanilang mga armas. Pagkatapos, pumalibot agad ang mga ito kay Elias. Naiisip din ng mga antingero na kailangan pa rin nilang mag-iingat dahil ramdam din nila na may tanga na lakas ang bisita nila ngayon. Hindi ito maglakas loob na papasok na nag-iisa kung kulang ang mga kargada nitong dala. Bit-bit na din itong si Elias ang kanyang kakaibang punyal at muling wika nito sa mga antingero.
Alam niyo mga kaibigan, matagal na din ang panahon na wala akong nakakalaban na tulad ninyo. Nakakasawa na din ang pagpatay sa mga aswang. At ngayon, mukhang kayo na naman ang aking kikitilan. Sayang lamang ang mga tangan ninyo at mga karunungan na ginagamit ninyo sa kasamaan. Imbis na gamitin ninyo ang mga bagay na iyan sa pagtulong sa mga tao, ginawa pa ninyo itong kasangkapan para pumatay. Sagot naman nung isang antingero na agad nang umaatake kay Elias. Dami mo namang satsat, napakaingay mo, patatahimikin agad kita ngayon. At pagkatapos agad itong nagpakawala ng mga pagwasiwas gamit ang bitbit nitong punyal. Agad naman na sumunod ang iba pang kasamahan nito. Mabilis naman na yumuko itong si Elias at gumanti ng pag-ulos sa hawak niyang punyal. Tinamaan niya agad ang isa sa tiyan, kaya agad itong napaluhod at sapo ang duguan na tiyan. Ramdam din agad ng antingero ang kakaibang sakit at hapdi sa kanyang natamong sugat. Kakaiba ang kirot na dulot nito sa kanyang katawan. Gulat na gulat ang tatlong mga antingero. Sa isang pag-atake pa lamang, agad nang tinamaan ang kanilang kasama. Muling umatake ang mga ito. Ngunit kahit na tatlo pang sabay-sabay na umaatake ang mga antingero, hirap pa rin silang mapapatamaan itong si Elias. Nang sumablay ang ginawang pag-atake nung isa, nahawakan ni Elias ang isang braso nito. Hindi na iyon hinayaan pa nitong si Elias na makalayo sa kanya. Agad niyang iniuntog ang kanyang ulo sa mukha ng kalaban na naging dahilan para agad itong mapaigik at duguan agad ang mukha nito. Ngunit kahit na nasaktan ang antingero, nagpakawala agad ito ng mga pag-atake sabay ng mga pagbabanggit ng mga usal. Ngunit naiwasan iyon ni Elias nang walang kahirap-hirap. Hindi din niya binitiwan ang isang kamay nito. Pagkatapos wika nitong si Elias habang nagpakawala ng mga pagsaksak. Ha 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 ha! Hindi uubra ang mga usal mo sa akin, bata. Hindi ako ordinaryong agimatero. Ibahin mo ako sa iba. Ilang sako pa ng bigas ang kakainin mo para maabot mo ang aking antas. Tuluyan ng tinamaan ito ni Elias ng pagsaksak sa dibdib, kaya agad itong napangasab at napabuga ng maraming mga dugo. Makailang beses na inundayan pa ito ni Elias ng mga pagsaksak. Pagkatapos itinulak niya ang katawan nito papunta doon sa dalawang kasama nitong galit na galit na umaatake na din sa kanya. Dalawa na lamang ang natira.
Tiyak nitong si Elias na mapapatay agad ang kanyang tinamaan sa may bandang dibdib. Ngunit nakita niya ang isang may tama sa tiyan na nagpumilit pa rin itong tumayo. Humanda na si Elias. Papalapit na sa kanya ang dalawa pang antingero. At nang tuluyan ng makalapit ang mga ito at magpakawala ng mga pag-atake, mabilis naman na isinangga niya ang isang kamay at pagkatapos hinawakan ang braso ng isa. Agad na nagbabanggit ng mga banyagang salita itong si Elias at pagkatapos napangiti na ito. Tama nga si Elias sa kanyang hinala. Hindi ganun kalakasan ang tanga ng mga ito kung ikumpara sa kanya. Panandali ang namamanhid ang buong katawan ng dalawa na naging dahilan para maundayan niya ng mga pagsaksak ang liig ng isa sa mga ito na naging dahilan para matuhog ito sa may liig at sumirit agad ang maraming mga dugo. Pagbagsak nito sa lupa, nangingisay pa ito ng ilang mga segundo bago tuluyan na binawian ng buhay. Matapos na mapatay niya ang isa, dinaluhong na din itong si Elias ang isa pang kalaban para tuluyan ng patayin ang lahat ng mga ito.